Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Muling namagitan ang Department of Education sa iringan ng Makati at Taguig City. Kaugnay ito ng pamamahagi ng school supplies ng Makati City Government sa 14 na public schools na dating nasa ilalim ng jurisdiksyon ng lungsod. Sa isang statement, inihayag ng DepEd na inaprubahan nila ang kahilingan ni Makati City Mayor Abby Binay para sa distribusyon ng school supplies sa naturang mga paaralan na saklaw na ngayon ng Taguig City. Sa isang Facebook post ay pinasaringan ni Mayor Binay ang Taguig City Government na hindi umano patas lumaban kalakip nito ang liham mula sa DepEd. Noong nakaraang linggo, uminit ang sigalot sa teritoryo ng dalawang LGU matapos ang di umano'y sapilitang takeover ng Taguig City sa pinagtatalunang paaralan. Pero agad na umaksyon ng DepEd at isinailalim sa kontrol ng kagawaran ang naturang mga paaralan na pawang nasa Embo Barangays. Samantala, sinabi ni Pateros Mayor Miguel Ponce III na maghahain sila ng mosyon sa Korte Suprema upang bawiin ang mga lupain ng kanilang bayan na sinakop ng Taguig at Makati. Nagpakalat ng dagdag na pulis sa lalawigan ng Negros Oriental kaugnay ng nalalapit na barangay at Sangguniang Kabataan Elections. Ayon kay Negros Oriental Provincial Police Office Director, Police Colonel Ronan Claraval, bunsod ito ng pagdedeklara sa lalawigan bilang area of concern matapos ang pagpatay kay Governor Roel Degamo noong Marso. 100 tauhan ng Police Regional Office ang ipinakalat para sa seguridad sa pagsisimula ng paghahain ng Certificate of Candidacy sa Lunes, August 28. Kabilang sa tututukan ang Dumaguete, Bais, Tanjay at Sibulan. Samantala, inihayag ng Commission on Elections na maaaring sa Disyembre isagawa ang special elections para sa 3rd Legislative District of Negros Oriental. Kasunod ito ng pagpapatalsik ng Kongreso kay Representative Arnolfo Teves Jr. Ipinaliwanag ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia na gahol na sila sa panahon kung isasabay ang eleksyon sa 2023 Barangay at Sangguniang Kabataan na nakatakda sa October 30. Buo na ang Final 12 na isasabak ng Pilipinas sa nalalapit na 2023 International Basketball Federation FIBA World Cup. Sa ulat ng Inquirer.net, pangungunahan nina Jordan Clarkson at Kai Sotto ang Gilas Pilipinas. Bukod kina Clarkson at Sotto, kasama sa final roster sina Japeth Aguilar, June Mar Fajardo, AJ Edu, Dwight Ramos, Jamie Malonzo at PBA Most Valuable Player Scottie Thompson. Kasama din sa lineup sina CJ Perez, Kiefer Ravena, Roger Pogoy at ang fan favorite na si Rhenz Abando.
Bubuo naman sa Gilas coaching team sina National Coach Chot Reyes kasama sina Tim Cone, Jong Uichico at Josh Reyes. Unang haharapin ng Gilas Pilipinas sa Group A ang koponan ng Dominican Republic sa August 25 sa Smart Araneta Coliseum. Para sa Kidlat News Update, Renz Lenon, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.